At so yun mga kaasang, no, nakita ko nga itong ating isang flowerhorn na merong isang pinapapak na ipis. At syempre kailangan natin tanggalin yan at kailangan niya iluwa yan dahil uh, yun, inabot natin na hindi pa naman niya nakakain lahat. So yung mga ipis kasi medyo matigas yung ano niyan, yung balat niyan, kaya possible na magkasakit sila pag kumain sila niyan. Tapos ayun nga, hindi natin alam kung saan galing yung ipis na yan at for sure madumihan. Kaya uh, huwag niyo papakainin ng mga ganitong klaseng insekto ang inyong mga alagang isda. So ayan, ang dami, durog-durog oh. Ang gagawin ko dito guys, no, hindi ko muna siya papakainin mga tatlong araw siguro. At tingnan natin kung may stress ba siya o magkakasakit kasi hindi natin sure din. Pwede nyo rin lagyan ng gamot agad, no, para makasigurado kayo. Lagyan ng metronidazole kung meron kayo, o kaya yung Cockguard anti-endoparasite. Ayos yun. At so yung mga kaasang, no, napansin ko yung ating female dito na flowerhorn, medyo drop tube na yan. Uh, tingin ko eh malapit siya mangitlog o gusto niya mangitlog. Kaya tingnan natin, no, kung mangingitlog yan. At itong male natin eh feeling ko nag-aaya din siyang mag-breed. At ayun na nga, nakitaan ko na nga siya ng uh, nakitaan ko na siya ng breeding behavior na yan, nag-head shake tapos naglilinis na siya ng kanyang lugar dyan. At ayun na nga pala, no, nailagay ko na nga pala yung ano, yung breeding pot dyan o yung clay pot nung nakaraan. Kaya hintayin na lang natin talaga siya. So ayun, no, kinabukasan nakita ko to. At uh, hindi pa rin siya nangitlog, pero tingin ko ay malapit na to mangitlog dahil magang-magana ang kanyang, kung tawagin natin ay tube. So dyan niya nilalabas yung mga eggs. Kaya ayan, pag malapit na mangitlog ang isang flowerhorn ay namamaga talaga yung part na yan. So tingin ko maya-maya lang, siguro mga hapon o gabi, eh maglalabas na to ng itlog. So yun mga kaasang, no, inabot na ng umaga. So umaga na ngayon. Ngayon pa lang siya mag-iitlog. At ang problema niyan eh lalabas kami maya-maya. So dapat eh makapag-itlog na siya dyan mga isang oras o dalawang oras ang tinatagal niyan. Eh sana mailabas niya na lahat ng itlog, no, kasi nga uh, may lakad ako mamaya. Ayan mga kaasang, no, medyo madami-dami na siya nailabas na eggs. Ayan, no. Tingin ko hindi niya pa nailabas lahat pero kailangan ko na silang pagpalitin. Kasi nga aalis ako, so kailangan ko mailagay na yung male doon sa itlog, no. At yun, try din natin kung hindi sila mag-aaway. Pwede kong iwanan silang dalawa na magkasama. Pero hindi kasi sigurado yon. So i-observe ko muna yan. Pag di sila nag-away, hindi ko sila pag-iwalayin. Pero once na magkagatan yan at mag-away yan na hindi na talaga natin mapigilan, eh tatanggalin na natin yung female kahit uh, parang hindi pa siya tapos mangitlog. Eh kailangan ko na talagang umalis. So pasensya na doon sa mga itlog, ay sa mga itlog. <laughs> Pasensya na doon sa mga flowerhorn natin at hindi nila matatapos yung ano nila, pag-spawn nila.
So yun na nga mga kaasang, no, magkasama na sila. At ino-observe ko, eh, tingin ko hindi talaga pwede, no, kasi nag-aaway yan. At yun, sa mga magtatanong, no, sa mga hindi pa maalam, uh, mag-aaway ba ang flowerhorn? Normal lang ba yon sa uh, pagbe-breed? Uh, normal lang na mag-away yan kasi may teritoryo ang mga yan. At pinagsama natin, syempre na ano nila yung teritoryo ng isa. Uh, normal na mag-away yan. Ang hindi normal dyan, eh, yung talagang pabayaan nyo sila <laughs> na mag-away. So, kailangan tanggalin nyo talaga yung isa dyan. At yun, maswerte yung iba, no, na nakakapag-pair. Kahit hindi mo tanggalin, hindi nag-aaway. So, minsan nagbe-breed ako ganun. Uh, pagsasamahin ko, hindi nag-aaway. Pero usually kasi pag mas malaki yung female or malaki yung female, eh medyo, ano, uh, medyo aggressive yan at hindi magpapatalo sa male yan. Kaya, ayun, mas pinipili ko na ilipat na lang muna, no, isi-switch ko sila. Ganyan ang ginagawa ko. Siniswitch ko yung pwesto nila. So yung male, siya na yung bahala dyan sa eggs. Tapos yung female nandun sa kabila. At itong male na to, hindi ko pa to ano, hindi ko pa to na-proven na ano na breeder. Yan yung Red Spartan galing kay Reborn Crossbreed. So matagal ko na tinatry ito pero hindi ko pa rin siya matsambahan na makabreed. At yun nga, maganda nga sana to kasi maganda ang kulay ng Red Spartan. So gusto ko sana makuha yung traits ng kulay niya kasi two-tone yan na napakatingkad. At yung female naman natin, Alawi Jeans yun. So alam naman natin na ang Alawi Jeans, eh, magagandang klaseng ano yan, no? Mga malalaki yung cock. So try natin, no? Kung makachamba tayo dito, malaman natin kung anong kalalabasan. So yung mga kaasang, no, twenty-four hours na siya kasama yung itlog. At sa tingin ko, eh, dapat alisin na natin, no? Kasi may nagpuputi na sa itlog. Ang nangyayari kasi dyan, pag may mga puti, eh, tinutuka-tuka niya yan. At imbis na yung puti lang ang makuha niya, pati yung mga hindi naman dapat makuha, eh, natutuka niya at namamatay yung mga eggs. So mas maganda talaga na alisin natin yung ating male. At yun na nga pala yung update natin do sa ating nilagyan ng lupa dito. Medyo lumilinaw na siya. Pwede na nga natin ito lagyan ng isda actually. At dyan ko ililipat yung uh, flowerhorn, tapos maglagay na rin tayo ng isda doon. Kasi dito ko ilalagay sa baba na to yung isang flowerhorn. So itong molly na to, doon muna natin ilagay yan sa ano, doon sa may lupa. Diyan muna yan pansamantala. At ayun, no, pag magbe-breed kayo ng flowerhorn, talagang kailangan nyo ng maraming lalagyan, no, na paglilipatan nyo, dahil hindi naman yan pwede pag nanganak dyan, mag, nag, pag nag-spawn sila dyan, yung mga itlog nila kasama nila, yung mga fry nila kasama nila. So at least meron kang tatlong aquarium pag gusto mo mag-breed ng flowerhorn, dapat ready ka dyan. So ako, wala naman akong problema dahil marami akong aquarium dito at pwede akong maglipat-lipat. So ngayon nga, nilipat ko na yung mga breeders natin at hayaan ko at hihintayin ko yung ating mga eggs, so yung flower horn, flowerhorn eggs.
Hintayin natin na kung mag-hatch ba, no? Pero hindi pa sure yan. Wala namang one hundred percent. So, ayan, nilagay ko dyan yung male natin. Dyan muna siya pansamantala. Tapos yung female natin nandito sa isang twenty gallons natin. At goods naman yung mga tubig niyan. Naka-ready talaga yan para dyan kasi nung nag-spawn yan, inisip ko na rin kung saan sila ililipat. So nandito muna yung tatlong molly natin. At na-cycle naman na yung tubig na yan. Luminaw na nga oh. Tapos ito yung mga eggs natin. Tinitignan ko kanina, hindi ko pa rin masabi, no? Dapat bukas magkaroon na to ng mga mata kung sakaling mabubuhay. Pero kung hindi naman, eh, magiging kulay white lang yan lahat. At yun, uh, better luck next time ulit pag ganun yung nangyari kasi hindi naman natin sure. Ayan, lagyan natin ng ano, no? Lagyan natin ng flash. Wala namang one hundred percent sure na uh, mabubuhay, no? Lalong-lalo na hindi nyo pa tested yung pair nyo. Minsan nga kahit tested nyo na yung pair nyo, hindi naman one hundred percent na mabubuhay yung eggs kahit tama naman lahat ng ginawa nyo. So ayan, no, try lang ng try. At uh, hobby lang din naman talaga natin na mag-breed. Kaya kung mabuhay ano hindi, eh okay lang din naman, wala namang mawawala sa atin. At ayun, kung may mabubuhay, no, sa kabila nga pala ng itlog pa rin yung female. At ayun nga pala guys, no, ito na yung pinapagawa natin. Update ko lang kayo ng konti. No, napagawa ko na yung pader dito sa amin sa garahe at yung stand natin na mahaba, eh, ready na rin para dito sa kaliwang part. So magre-reset tayo dyan ng mga lalagyan para mas maging maayos yung shop natin. At ayan, no, nagpagawa ako ng uh, ten gallon tanks, uh, ten gallon tanks na stand na mahaba, tsaka meron din twenty gallon. So medyo mahaba yan at talagang ginamit ko yung space natin. At naglagay na, pininturahan ko na rin itong pader para maliwanag naman dito. So ayun lang muna mga kaasa ang ating update. Antayin nyo na lang ang aking mga susunod na update. Peace out!